Nagtatrabaho kami ngayon ng dingding. Oh, kaway-kaway muna. In the morning. Yan, tapos na kami dito at nagdidingding na rin kami. At siyempre, tulungan natin kasi. At ito nga pala, nasubukan na rin to ngayon na nagdaang bagyo. Hindi naman siya nalagay sa alanganin o nasira. Talagang buong buo siya at hindi lumikas dito yung pamilya niya. Dito talaga sila. First time nila daw dito na hindi lumikas. Kasi ramdam daw nila na okay naman sila dito. Ayan, talagang paspasan na ang ginawa namin na makapagdingding kami dito. At ito siyempre yung pinadar natin na nandito yung pinaka-CR nila. At ito naman yung sa gilid nila ay ayos na at pinasisimulan ko na rin na papinturahan siya. Kaya maganda na rin ngayon yung kinatatayuan ng bahay. Ay, yung mga bahay lang dito ay medyo mga dikit-dikit lang talaga. Pero kumbaga, sinayos natin lahat to at yung mismong dingding nila ay sineparate na rin natin. At ito nga, sinimulan na namin maglagay na ng dingding para dumating rin yung mga tag-ulan or anumang sama ng panahon ay talagang safe na sila dito. At hindi ito nasira sa bagyong nagdaan. Kaya sobrang thank you kay Lord at hindi naman nasira tong bahay na ito. Talagang buong buo pa to. At yung ibang kapitbahay niya ay talagang nagtanggalan yung mga yero at mga dingding.
Talagang nagkasira-sira dito yung ilang mga kapitbahay niya. Yung pabahay ni Ate Elma ay sadyang matibay rin talaga at hindi siya natinag ng bagyong nagdaan na super lakas talaga dito sa amin. Sigurado ko sa maghapon namin ito ay tapos na namin ito ngayon kadingdingan. At pipinturahan na rin namin ito diretso para at least tapos na lahat yung aming gagawin ngayong araw. Nagdidingding naman kami ay meron namang nagsisimula ng magpintura ng kabuuan ng bahay. Talagang sinisigurado namin na matapos namin ito sa loob lang ng araw na ito. At bago mag alas 5 ay napinturahan na rin namin to at naggigawa na rin kami ng pintuan dito. Talagang tulong-tulong kami dito sa pagpintura ng kabuuan ng bahay na ito. At yung pinakahuli na lang po ay ang paggawa namin na lang ng pintuan dito.
At ayan, meron ka nang mapaglalagyan ng iyong ititinda. At maganda na ito kaysa dati mong naging pwesto. So, ngayon na ang pinaka-finally natin ang pagtatapos natin sa trabahong ito, yung pintuan. At ang susunod ay maglilinis na lang tayo dito sa kabuuan ng bahay.
Three, slow mo.
Yay! May pinto na sila.
Kayo.
Sobrang nagpapasalamat po dito, Ate Elma, ang pamilyang ito sa binigay mong bahay sa kanila. Ayan, tapos na itong pintuan na ito, yung pinakahuli namin ginawa dito, yung pintuan. Talagang pininturahan na ito ng mag-asawa at ng kanyang anak. At talaga namang nakakaantig ng puso at nakaka-proud. Sobrang salamat po, Ate Elma, sa ginawang pabahay at dito na rin nakin nilagay yung pinakatindahan na sisimulan niya. At ito na rin yung pinakapintuan. At ito na daw yung pinakamasayang Paskong darating sa kanila, Ate Elma. Sobrang salamat po talaga.
O ngayon, ito tapos na. Pintuan na lang at nagpipintura. Ano masasabi mo ngayon?
Maraming salamat po, Ate Elma, sa pabahay ko. Maraming, maraming salamat. Ito po ang pinapangarap ko na maging maganda ang bahay ko. Salamat po.
Ito naman yung si Tonyo, yung masipag na mangingisda.
Kaya nga binakal kami ni Sabi ko, nakatisar.
Oo. Ano masabi mo ngayon?
Salamat po, Ate Alma.
20 pesos.
Tapos na rin ang bahay ko.
15, bangon niya.
Paunti-unti.
Ba't pang ito na una niya binakal?
Kahit na binagyo kami.
Nagtindahan ako dito
Natapos din.
Matibay ano, sa bagyo ha, sinubukan agad ng bagyo.
Oo. Nasubukan na.
Bata ko pala ng talikod.
Ayun.
Ay, para hanap po kami. Saro kami.
Ayan, pipintura sila.
Nag-evacuate pa kamo, tita, sa nagbagyo.
Wala, matibay ini. Matibay ang balay niya. Si Bini pa.
Kami ito kami sa evacuate na ay natubig sa amo.
Wala ini.
Pabalis ka na, na ayo.
Ay, ito naman magiging tindahan nila dyan.
Pabalis ka na ng tubig sa amo.
Yung mga nag-evacuate.
Dito sa bago na building na hingayan.
Turahin na pag ano, tutok ko. Ay, ayaw mo naman.
Yan, dahil po natapos na rin yung pintuan at pinintura na po natin. At nagawa na po natin yung pinakatindahan niya ay talagang nakaready na po tayo para sa pakating ribbon natin sa susunod na mga araw. Thank you, thank you po Ate Elma sa pagpapagawa po ng bahay nila. At sobrang nagpapasalamat yung mag-asawa.
Papili. Kadara ko tupperware.
Ito na ngayon, hinahanda niya rin niya yung, kasi gusto niya talaga yung
Siya.
Tupperware talaga.
magkatindahan siya, kaya niready na rin po niya yung magkatindahan po siya. At ito po, naayos na po natin to.
Oo. Mababare. Tignan.
Ito na yung pinakatindahan niya po na para sa magka mayroon man silang puhunan na sa darating na mga araw ay nakaready na po yung magiging tindahan niya.
Talaga niya
At ito na po yun, Ate Elma. Talagang gusto nilang mag-asawa na kahit pa paano meron silang pagkakitaan. At siyempre, sa isang masipag na tao na katulad ng isang mangingisda na si Tonyo, ay sigurado kahit pa paano po. At sana rin po magka-meron na sila ng swerte sila na magka-meron ng puhunan kahit pasimula na lang. At ito po, sila na rin po yung nagpipintura at kasama nila yung anak nila. Tulong-tulong po sila dito na mapinturahan ang kanilang bahay. Ito na po, tapos na lahat. Kumbaga, lilinisin na lang namin lahat to. At sa ngayon, ito lang po ng aking munang video at nakita niyo na po kung ano yung kanyang kabuuan nito. Yan, tapos na po. Lilinisin na po namin lahat ng kabuuan ng bahay. Ayan na po, Ate Elma, oh, yung pabahay niyo po. Oh. Ayan, oh. Bali, dalawang palapag po. Kumbaga, may taas po sila. Ayan po.
Lola, oh, nakakao.
Bye-bye. Si Lolo, kay
Ayan, maraming maraming salamat po, Ate Elma, sa pabahay po. Sobrang nagagalak po ako sa napakaganda po na kinalabasan po ng pabahay na pagawa niyo po. Talagang on hand po tayo sa pagtatrabaho nito. Yung mag-asawa rin talaga on hand po sa kanilang paggawa ng bahay. Ayan po, Ate Elma. As in, tapos na po tayo. At sa susunod na video po natin, sure na po na clear na po lahat po. Ayan. So, salamat.